Yung ano, applyan kong katulong? In fairness, malaki ah. Fairness, malaki ah. Tao po. Sino yan? Hi, ma'am. Ako po yung katulong na nag-a-apply po rito. Sige, pasok. Ay, sige po, ma'am. Ito na po yung mama ko.
Ay, sige.
Alis lang ako ah. Maglinis ko ng bahay. Ay, sige po, ma'am. Ano to? Ba't ang kalat? Hoy, naglinis ako, no? Umalis! Sorry, ma'am. Ang gulo! Siguro hindi ka naglinis, no? <laughs> Eh di wag.